Maribulan Road. So matumig barangay Maribulan guys. Andre, makita niyo na yung kasagingan diri, kasagbutan, mga alom. Maning ginatawag na Sarbco. Mayaman saging. Working saging guys. Kay tag-init. So naitindahan dai guys. So, guys, sa tindahan. Dami ta mangutang guys. Gusto ba kay padagan mo driver? Utang tagkok guys ba? Guys. Cute sa waiting shed. Lami kay magdikdik guys. Salamat. Grabe kay init diri guys oh. So mo na ini amo ang barangay guys. Amo ipesigarbo sa inyo ha. Kasagbutan. Pero nindot na kay dalan diri guys. So highway na niya. Dili ta diri mangagi ha, diri ta sa highway. So puro sa abi pa lang ninyo kasagbutan mi nangagi no. So nami diri sa highway. Ah, so highway na ni diri guys ang among barangay. Mga dagko ng dump truck diri mangagi. Sa una sabi ni Abuga. So karon simento na gyud. So sa mga moadto dayg highway no, naidakop guys. Andam-andam na lang gyud mo guys. Kay di gyud mo kalusot. So naparahan na pod mi guys. May na lang kay safety kay kompleto mi guys. So may na sakay-sakay ra ta guys. Ah, init kay guys. Okay ninyo maayo guys. Init kayo. Tsaka day katugo na ka day. Bata diri ka ba no? Tulugon no, katulugon na. Diri sa unahan guys, mo ni ang uh, ay saging diri guys. Saging ni Alcantara. Pasulod diri. Dira ang mga trabahante guys. Pasulod na mi dito guys, daghan saging. Pang expert dito sa Linason. Di pangpilian ang goods, dili goods. Na dito. So daghang trabahante dito sulod. So mo ni ang Sarbco Taas ning servon guys. So ay nagbaklay guys, oh, grabe kainit. Mga bata. Uh, in one minute, makakarating na tayo sa aming barangay sa Maribulan.
One minute.
So, malapit na tayo guys. May water, ano dito guys, sa here. Muna ang mukuan guys. So, balay sa Biyaan. Agi lang milods. So, nandiri ang G T G sa barangay. So, agi. By purok ni siya guys, ha. By purok. Pero diri man ang kuan nila. Purok Maribulan pa ni guys. Guys. Google niya, Google tirada. Welcome to your destination. Balik ko pa tagamay guys. So, so mag kita magliko guys. So, so ayan. Kipot-kipot ang dalan gamay. So magkuha may barangay clearance. So nakikita niyo na yung barangay guys. So, barangay Maribulan. So naani siya gym diri guys. Gym. Ano yung barangay? Ah. Diri amo ang gym. Ha? So mo na siya guys. Ito. Barangay Maribulan. So tara sulod ta. Ay nabi. Barangay Maribulan oh. So ari guys, bago ning building. So, manulod ni guys. <laughs> Ha? Mga mig barangay clearance. So man mga uyoan diri oh. Ayan. Ha? Kuya. Saka na sa babaw. Wala na ta diri sulod guys. Kami nakitaan guys sa ka-vlogger diri sa Maribulan no. So mo na ini ang sikan Tampoy.
Hello!
<laughs> Ayun guys, pauwi na kami guys.
Oh, ayan. Muning view sa kwan guys. Highway mi agi guys. Uli sa amo ang balay. Ano bird guys. Kanindot sa kwan guys, so magsakay. Pero ay lang siya pagpilay guys sa inita. Nindot kay siya view. So, mo ni ang agian ng saging guys, so, pag mag-harvest. So, kailangan mag-stop ka pag naanay kwan dira. Dira. Guys, yung bird. Moagi man ang saging guys, dira sa highway. Ayan, init kay guys. Oh, nagbike guys. So. Country road. Country road, di na ta kabalo mo kanta. Ay tanglad guys oh. Tanglad.
Ang kota.
Tanglad nga kumpay. Ayun guys, layang laya na yung mga banana natin guys. Wala na.
Banana pa.
Kailangan na nila ng ulan. So diri guys, nani sa padre guys. Diri mi nagapamingwit guys.
Ano, hindi sa
Dira guys. Dot gina dira guys, diri gina isda dira sulod. Sa kalasangan. Taas na dira sa pa guys, lalim.
Pagara. Paglakaw din sa
Dira guys sa pasulod. Wala na dito guys. Sapa. Guys, gusto kay kami dali ni siya yan.
ay.
Ayan, pauwi na kami guys. So, muning kanto guys. Tingin sa kaliwa kanan tayo dito guys ha. Kasi very delikado dito guys pag ikaw magditso-ditso lang.
Kali, kaliwa.
Dito, doon, tingin din doon. So, ayun, safety. So, go na. Ayan. Sa unahan guys, may dakot. Marami sila guys. So, ayan guys. Ano yung dagong guys, palit-palit.
Video na pagkakita ko.
Ayan. Ay na. Naong pala, kita mo no, nagtulo na isa kay Agi kay. Sa kay padagan yung driver guys eh. Bakit Lord? Shout out Lord, shout out. Sa dili diri. Dako lagi ning building diri guys. Ay sasi. Ito daw dagan building na no. So magian din natin sasi.
So nagatbang si Sasi o kini o kining village nga Nara Park. So ayahay guys, so magkuha ka dira nya magtrabaho kag Sasi. Mabaklay ra. Tapos sa unahan guys, naay dakop. Ay na nagatras ang uban guys. Na, after nagkahunong guys, nainay na sila guys.
Ano?
Ano guys, balik ang uban guys, oh. Tambay-tambay. Wala man, wala pa man sila. Nagtambay-tambay ng uban guys. Likay-likay na. Ayun guys ha, may dakop dito guys.
Wala, wala. Pusin na po.
Left and right sila guys. Doon sa kanto at dito guys oh.
Pataran mo, o street na, dili mo adto. Ay, nilagay siya, dili sila mo.
Dakop guys, dakop. Parahin na lang kami dito guys. Maraming tambay dito guys kasi may dakop. Ito sa may ano guys, highway ng Capitol.
Ah, tama si Kinsa.
Doon sa kanto. Doon sila, parang harang na sila guys.
Mo di inyo adlok.
So, ma- dalhin nyo na yung license nyo guys ha.
Mo na inyo hadlok wag ko ni.
Helmet, yung sapatos, pantalon, para safe na agad. So, uwi na kami guys. Nandito na kami. Kapitolyo na to guys. So, welcome to Molave na.
Yay, wala na ta. Labay ng muna. Labay ang bulo.
So, ayun lang. Thank you so much.